Si Vice Ganda mismo ang tumanggi sa offer na gawin ulit ang show na Gandang Gabi Vice o tinatawag na G G V in short. Lampas tatlong taon na ang nakaraan ang nung ano, huling uh, pag-air ng Gandang Gabi Vice. Kahit ganun pa man, madami pa din sa mga fans niya ang nagre-request na buhayin ulit yung show na yun. Kahapon sa Twitter ay may isang netizen na nagtanong sa kanya, anong pipigil para ibalik ang Gandang Gabi Vice? Dahil miss niya na daw ito. Ito naman yung sinagot ni Vice Ganda. I was actually asked by the management when I signed my new contract if I wanted to do G G V again. I couldn't do three shows anymore. Baka pagtapos ng Everybody Sing, let's see kung carry ko na. Pero seasonal lang. Hindi ko na carry yung another ten years. Nagsawa na din ako sa paulit-ulit na guest. Isa yun sa mga rason kaya I decide, decided to sign off. Pero ngayon, mukhang mas malalim na ang balon ng guest kasi sanib person na yung mga networks eh. Hopefully. Well, gano'n naman talaga, minsan nakakasawa kaya pupunta naman tayo sa ibang environment para maiba naman. Kaya pala sabi ko noon, wala na akong balita sa Gandang Gabi Vice. Pero sana balang araw, bumalik yung show niya na Gandang Gabi Vice. Ako si J P, Showbiz Reporting.